Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli po tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Pero bago muna ang lahat, huwag niyo pong kalilimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel. Please don't forget to click the notification bell para parati kayong updated sa ating newly uploaded kwento. Para naman sa mga gustong magpa-shoutout, maaari kayong magpa-shoutout by simply commenting sa ating video na ibabahagi ngayong araw na ito. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Susie, 33 anyos. May asawang nagtatrabaho bilang isang machine operator sa Riyadh. At isang full-time mom na nag-aasikaso sa dalawa naming supling na kapwa nasa elementarya na. Sa araw na ito ay gusto ko lamang pong ibahagi ang hindi ko makakalimutang araw nang minsan kong sinubukan ang isang dating app matapos mapakinggan ang nakakatawang interview ng artistang si Angelica Panganiban. Gustuin ko mang ipaalam sa aking asawa ang tungkol sa binabalak kong gawin ay minabuti kong ilihim na lamang ito sa kanya. Sa takot na baka magbago na lang bigla ang paningin nito sa akin. At pagmulan pa ito ng away naming dalawa. Noong nasa Pilipinas pa lamang kasi ang aking asawa, ay masasabi ko mahilig itong sumubok ng mga kung ano-ano para lamang mabigyan ng karagdagang spice at alab ang gabi naming dalawa. Mayroon mang mga pagkakataon na bumibili rin siyang ng kung ano-anong instrumento. Iba't ibang klase ang mga iyon. Sa kadahilanang gusto nitong bumawi sa akin dahil kadalasan ay agad siyang napapasuko sa kama. 2 taon na nga rin magmula nang bumalik sa ibang bansa si Brandon. Habang isang beses lamang ito sa isang taon kung magbakasyon. Ngunit sa kabila nga noon, masasabi ko namang hindi siya nagkulang na iparamdam ang kasabikan ng kanyang pagmamahal. Kahit sa video call lamang ay pinagtsatsagaan na lamang namin. Wala rin naman kasi akong ibang hiling o request sa kanya dahil kung minsan ay lamang talaga ang pagod ko sa pag-aasikaso ng dalawa naming anak kaysa sa uhaw ng aking katawan. Ngunit sa pagkakataong ito, masasabi kong nadala lamang ako ng matinding kuryosidad. At sabi nga ng aking mister kamakailan, wala namang masama kung susubukan kong libangin ang aking sarili paminsan-minsan.
Kahit sabihin hindi naman dating app ang tinutukoy niya ng mga oras na iyon, kung hindi ang paglalaro ng mga baraha at bingo. Ano Mars? Nakagawa ka na ba ng account? Pangungulit ni Ami. Ang nanay ng kaklase ng bunso ko at ang kaibigan kong matatawag kong matagal nang sawi sa pag-ibig. Hindi ako nagsalita. Bagkus, pinakita ko lamang sa kanya ang aking cellphone at saka itinuro ang kinaroroonan ng dating app na ininstall ko naman kaninang umaga. Baka nga kasi mamaya ay may mga chismosa palang nakikinig sa usapan naming dalawa at makarating pa ang masamang balita sa aking asawa. Agad ko namang nasaksihan kung paano kuminang ang mga mata nito. Dala ng matinding excitement. Kumusta? May nakausap ka na bang foreigner? Nakakita ka na ba ng jumbo kagabi? Wika nito. Muntik na nga akong mabulunan ng kinakain kong hotdog sandwich dahil sa sunod-sunod niyang mga tanong. Jumbo hotdog agad? Hindi ba pwedeng hindi ko pa na-try dahil masyado pa tayong busy sa exam ng mga bata? Sabi ko. Ikaw naman, masyado ka namang seryoso sa buhay. Nakasimangot niyang sambit at saka bumuntong hininga pa. Hindi ko naman siya pinansin dahil parang medyo nairita nga ako. Iniwasan ko na lamang ang muli niyang pangungulit sa akin. Ewan ko sa'yo, Susie. Akin na nga yung cellphone mo at hahanapan kita ng pwede mong maging profile picture. Dahil sa walang tigil na pangungulit nito sa akin, ay wala akong nagawa kung hindi hayaan ito sa gusto niyang gawin. Alam ko nga kasing bakante naman ang aking cellphone dahil hindi pa naman oras ng tawag ng asawa ko. Dahil nga roon, malayang nagawa ni Ami ang binabalak niyang pag-uudyok sa akin. Nang hindi inaalalang mapapansin ng asawa ko na may pinagkakaabalahan akong iba. O di ba? Para kang dalaga sa picture na napili ko sa'yo, Mars. Ani niya at saka hinarap sa akin ang cellphone. Mabilis ko naman yung inagaw sa kanya dahil sobrang lakas ng kanyang boses. Para na nga siyang sumisigaw kahit magkatabi lang naman kaming dalawa sa waiting shed. Pinagmasdan kong mabuti ang profile picture na nilagay nito sa dating app. At masasabi ko namang natuwa ako sa ginawang pag-e-edit ni Ami sa aking picture. Muntik ko na tuloy siyang tanungin kung paano nagkaroon ng makeup ang mukha ko. Kahit maputla nga at wala namang lipstick ang orihinal na version nito. Ang dami mo talagang alam, sabi ko na lang para itago ang tuwang nararamdaman. Ayoko man mag-assume ng kahit ano. Ngunit sa tingin ko ay magkaka-interes naman o meron namang magkaka-interes na kausapin ako kung sakaling magkaroon ako ng oras na subukan ito mamaya.
Matapos naming pag-aralan ang aking bunso ang pointers na binigay ng mga guro nito sa English at Math, ay minabuti kong hayaang maglaro muna ito kasama ang kanyang mga ka-team. Kahit papaano ay masasabi kong sulit naman ang naging desisyon kong isakripisyo ang aking propesyon para mapaglaanan ang mga ito ng oras at panahon dahil pareho silang nasa honor list taon-taon. Sadyang medyo malayo lamang ang agwat ng edad nila sa isa't isa. Dahil na rin sa kagustuhan ng asawa ko na makapagtrabaho sa ibang bansa. Nang masigurado kong ang tulog na mga bata, ay minabuti kong magkape muna habang hinihintay ang tawag mula sa aking asawa. Ramdam ko man ang antok na humihila sa mga talukap ng aking mga mata. Ngunit kailangan ko manatiling gising hanggang madaling araw para antayin ang tawag ng mister ko. Lalo na nga't nabanggit naman itong stress na stress siya sa bagong minamanehong unit kahapon. Halos isang oras na nga akong naghihintay nang makatanggap ako ng chat mula sa aking mister. Hindi daw muna siya makakatawag ngayong gabi dahil nagkaaberya ang sasakyang kinaiinisan niya. Kung alam ko lang. Napahiga na lang ako sa unan habang pinagmamasdan ang aking cellphone hanggang sa tuluyang maagaw ng dating app ang aking atensyon. Paano ba gamitin to? Bulong ko naman nang makita ang iba't ibang pagpipilian mula sa screen. Naghalo ang excitement at inis ko habang isa-isang binabasa ang mga nakasulat doon. Para naman pala akong naglalaro dito eh. Ang hirap. Reklamo ko pero hindi pa rin ako tumigil dahil gusto ko nga patunayan sa aking sarili na kahit lampas na nga sa kalendaryo ang aking edad, ay kaya kong makipagsabayan sa paggamit ng ganitong application. Ilang minuto nga rin ako nagpabalik-balik sa una hanggang sa nagulat na lamang ako nang lumabas ang salitang match sa screen. Saglit lang akong napaisip habang pinagmamasdan ang picture ng lalaki na kaparehas ko. Maputi. Hindi lang naman ang ngipin niya kundi maging ang kutis nito. May magkabila rin itong dimples na masasabi kong bagay naman sa korte ng kanyang muka at kulay brown na buhok. Maliban sa nakakasiguro akong foreigner ang lalaking ito, ay talaga namang kahirap bigkasin ang kanyang pangalan. Pinindot ko ang accept button hanggang sa napunta na lamang ako sa isang banda na masasabi kong sanay na sanay naman na ako. Yon ay ang pakikipag-usap sa chat at video call.
Tahimik akong naghintay ng simpleng hi or hello mula dito. Ngunit mukhang iba ang trip ng lalaking nakausap ko. Nang lalamig man ang mga kamay ko sa kaba, ay nagawa ko pa rin sagutin ang kanyang tawag. At sa isang bigla, muntik ko na nga mabitawan ang hawak kong cellphone. Nang maaktuhan ko nga itong nakababa ang short habang nakaharap sa kamera. Ngumingiti pa nga siya sa akin na para bang nag-iimbita lamang itong kumain sa isang birthday party. Hindi ganoong klaseng libangan ang gusto kong mahanap sa dating app. Kung kaya naman, mabilis kong pinindot ang exit nang wala man lang goodbye sa foreigner na nakamatch ko. Imbes na huminto, ay sinubukan kong humanap ulit ng makakaparehas. Na mga oras na iyon, feeling ko naman ay nahasa ang English speaking skills ko sa mga foreigner na nakakausap ko. Kahit karamihan nga sa kanila ay wala naman talagang kwentang kausap at gusto lamang ng good time. Makailang ulit nga din akong nakaenkwentro ng mga lalaking bastos. Pero imbes na matuwa ay takot ang bumalot sa akin. Kung bakit ba naman kasing kahit nasa cellphone lamang ay masasabi kong hindi ko kakayanin sa kama ang isang foreigner. Patuloy lamang ako sa aking ginagawa hanggang sa hindi ko na nga namalayang nag-e-enjoy na rin pala ako ng tuluyan. Wala pa rin akong nakakausap ng matagal mula sa mga banyaga na nakaparehas ko. Kung kaya't naisipan kong tanggapin na lamang ang sino mang Pinoy na makakamatch ko noong mga oras na iyon. Match! Lihim akong napangiti nang makita ang isang binatang lumitaw sa screen ko. Edward, 24, Quezon City, Philippines. Okay naman. Yun na lamang ang nasabi ko. Habang pinagmamasdan ang picture nito, masasabi ko namang gwapo siya at malinis tignan. Walang bigote, pero medyo matamlay tignan ang mga mata niya sa hindi ko nga malamang kadahilanan. Inulit ko pa ngang basahin ang edad niya sa pag-aakalang nagkamali lamang ako ng basa. Ngunit tama iyon. Napaisip nga tuloy ako dahil sa edad niyang 24 ay masasabi kong kaya naman sana nitong humanap ng girlfriend nang hindi dumadaan sa ganitong paraan. Hi, beautiful. Muntik na akong kiligin sa unang chat ni Edward. Mukhang bolero yata ang binatang ito. Sinadya kong paghintayin siya Nang ilang minuto bago ko pinadala ang ilang pagbati sa kanya. Hi, Edward. Kamusta? Okay naman. Eto, bored. Yun naman ang kanyang reply. Naintindihan ko ang ibig niyang sabihin. Kaya ba tumambay ka rito ngayong gabi? Sabi ko naman. Oo. Walang patumpik-tumpik niyang sagot. Ganoon din naman ako eh. Walang makausap sa bahay. Tulog na nga kasi silang lahat, sabi ko. Muntik ko na ngang banggitin ang mga bata sa kanya. Mabuti na lamang at naisip kong hindi naman ang asawa ko ang kausap ko sa mga oras na ito, kung hindi ibang tao. Gusto mong maglibang? Sabi niya. Nagulat ako sa sinabi niyang iyon. Pero may halo rin agad iyong disappointment. Mukhang kahit Pinoy ang kausap ko, ay mapupunta rin pala agad sa bastos na usapan. Huwag mong sabihin tatawag ka rin para mag-show, sabi ko. Mag-show? Para pa itong nagulat sa sinabi ko. Oo, yun ang uso dito eh, di ba? Sagot ko. May pinadala siya sa aking picture ng tumatawang bata. Kaya natawa na lamang din ako sa aking kinahihigaan. Hindi ba pwedeng landian muna, madam? Napangiti ako sa sinabi niya. Pwede rin. Hindi pa man siya nakakasagot, ay sinundan ko na agad ang aking chat. Nakakaloko naman kasi yung mga afam dito sa dating app. Akala mo mga sabik, sabi ko. Mabilis naman siyang nagreply sa akin. Ilang hotdog na ba ang nakita mo simula kanina? Pagtatanong niya. Naku, marami-rami na rin, Edward. Yung sa'yo nang halang ang kulang. Joke, sabi ko. Baka bigla kang matakot, madam. Balik niyang biro. Lihim akong napangiti sa sinabi niya. Talaga. So, gifted ka pala. Proud naman siyang sumagot. Kaya hindi ko tuloy napigilan ang umusbong kong interes sa mga pinagsasasabi nito. Alam ko naman kasi, sa katotohanan, ay hindi nabiyayaan sa kama ang mister ko. Pero hindi yun dahilan para hindi ko siya pakasalan. Minahal ko siya dahil sa ugali niya at ang pagmamahal din sa akin. Kaya kung magka-interes man ako sa lalaking hihigit sa kanya sa kama, ay baka dahil lamang iyon sa kuryosidad.
Madam, nandyan ka pa? Hindi ko namalayan na sa sobrang lalim na pala ng iniisip ko ay tambak na pala ang mga chat sa akin ni Edward. Siguro nakatulog ka na lang bigla. Dala ng sobrang antong. So, good night na ba? Sinubukan ko mag-reply sa kanya. Ngunit offline ito. Ewan ko ba? Pero noong mga oras na yun, ay nadismaya ako. Dahil parang nasayang ang takbo ng usapan naming dalawa ni Edward. Sabihin mang muntik na akong maloka sa una. Pero masasabi kong hindi naman naging masama ang unang araw na sinubukan kong gumamit ng dating app. At ayoko mang umasa, ngunit napapaisip ako kung may chance bang muling mag-cruise ang landas naming dalawa. Abangan po ang part 2. Shout out sa lahat ng listeners ng ating programa na sina Leo Mamalyas, Naima Mirel MC1B, Renato Pertudo, Zilong Basic, Jeffrey Hipolito, Rudy Pelayo, William Casasola, Joaquin Jr. Liamanzares G, Boy Lati, Benedict Estrella, Ferdinand Paran, Hernani CF6, Onier Molacada, Cerilio Duran, Mariano Rojas, Diosdado Tala, Reggie 0307, Hernani C6F, Fred Franco Co, Joey Bakita, William Casasola, Norman Dangsky, Randy Mendoza, Hesoyam 9, Max Ga, Joaquin Jr. Llamanzares, Reynald Niemes, Silent Watcher, Larry Reyes, Roldan Braulio, Elias Domingo, Eileen Andarme, Arnel Grefalda, Lydia Bacus, at si Denver Tashiro. Hanggang sa muli!